Ang dami nagre-request ng trend na to sa amin, guys. And I'm sure baka may lama to sa relationship namin. <laughs> Pero sige, gagawin na namin. Ang trend na to ay, we listen, we don't judge.
We listen, we don't judge. Yung maduming damit mo sa hamper, pinantutuyo ko ng paa pagkatapos mo maligo.
Parang nafe-feel ko naman ginagawa mo talaga yun eh. Pero at least, di ba, hindi mo pinangkukulangot.
Si Daddy nagkukulangot.
<laughs> Sa tuwalya ko? Sa tuwalya ko!
Oo, we listen, we don't judge.
Ay, kadiri. Hanggang ngayon?
Mm.
<laughs> Ako naman.
Mm. Mm.
We listen, we don't judge. Ikaw yung may pinakamumurahing damit sa pamilya. Dati si Kuya. Ngayon, ikaw na yung may pinakamumurahing mga damit sa pamilya.
Alam ko.
Kasi ang bilis mo lumaki.
I know, I know.
We listen, we don't judge.
We listen, we don't judge. Nainis ako pag kumakanta ka kasi laging mali yung lyrics mo.
Saan ang mali?
Ah, we listen, we don't judge.
Ay, mali. Ano yung kinakanta ko na ano? Na mali.
Lahat.
<laughs> If the world was ending.
And I would say, if the world was ending, I'd wanna be next to me.
<laughs> Ay, tuyo naman yun.
To you.
Ooh, I wanna hold you into the night.
Oh, mali. <laughs>
<laughs> We listen, we don't judge. Pinipilit kong manganak ng mas maaga para maipanganak na kita ng August kasi gusto ko August ang maging pangalan mo. <laughs> Kaso September 2 ka lumabas.
We listen, we don't judge. Ginagamit namin ni Kuya yung toothbrush mo.
Lahat naman ng kabubuyan sa akin ah.
Blah, blah, blah. We listen.
Lahat ng kababuyan ginagawa niyo sa akin ah.
We listen, we don't judge. We don't judge.
Sandali nga lang. Kala mo, ako lang mababad trip sa video na to ha. Oh, we listen, we don't judge.
Hmm.
May spy ako sa classroom niyo para malaman ko lahat ng nangyayari sa'yo doon.
Mommy naman!
Oh, we listen, we don't judge. Bakit?